Pagkakamali ko kasi pinairal ko kasi talaga yung pride, alam mo yung dum- dumating ako sa point na talaga yung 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 galit ko sa sa trabaho, sa tao, yung mga nagtanggal sa akin o ano.
Hmm.
Kasi I was left hanging, eh, wala akong idea bakit ako nawala, bakit tinanggal, humingi ako ng sagot, wala. So, nandun talaga yung yun yung nag-down talaga sa'kin, eh. So, dumating talaga yung may nagsabi lang sa'kin, may mga bagay talaga tayo na tanong na minsan walang sagot. So, inisip ko na lang, ah, siguro parang inisip ko na lang parang graduation ko na lang yun. Ah, so okey na, napatawad ko na yun. Nung nag-usap kami ni daddy, okey na yun. Kaya thankful ako sa sa family ko na at least naging okey kami lahat na, ah, we patch things up and pinagdasal ko rin talaga na mangyari yun. Even si Chini iyak din nang iyak, mga kapatid ko. And until sa mommy ko naman ganun din nangyari, two years kami hindi nagkita, oo.
Ah, two years din ba sa mommy mo?
Dahil nakita ko na lang siya interview niya kay kay Ogie, 'di ba?
Mm, mm.
So, dun nawala yung koneksyon namin, di ko alam kung binlock nga niya ako o ano. Until such time dumating yung may mga taga-G M A, mga movies, hinahanap ako, "Uy, inquiry kami sa mommy mo, movie." Sabi ko, "Sayang 'to." Sabi ko, "Mi, trabaho 'to and para rin sa'yo 'to." I tried to look for her. Facebook wala, hindi ko alam 'pag tinawagan ko parang mag-ring siya ta's parang dina-drop.
Hmm.
Ano ba 'to, naka-block ba ako o ano nangyari? So, yun nalang yung huling kita ko sa kanya, yung interview niya kay Ogie.
Hmm.
So, hindi namin alam, nasira pala yung phone niya na twice siyang nasiraan ng phone, na kesyo na-hack daw. By God's grace talaga ito naman yung lalabas diyan sa Facebook yung mga people whom you know, 'di ba may mga gano'n, i-a-add mo.
Oo.
Nagkataon na gano'n, yung pamangkin ko si Chi si Sofia, anak ni Chini, nakita niya mommy ko, Lydia de Leon. So, in-add niya. Ta's nahanap niya sabi niya, "Tatay," tawag sa'kin nun, "Tatay hinahanap ko si Lala, ah." Sabi ko, "Saan?" Sa Facebook, eh, bago yung account niya, ganito, ganyan. So hindi ko na pinatagal, siguro after lang a week, ayun na, talagang, ah, nag-meet up kami nung Christmas. Sinadya na lang namin, in-invite ni Chini sa bahay niya na papuntahin mo na sabi ko, para at least opo.
Etong nakaraang Christmas lang?
After eto na parang casual lang, nagkwentuhan kami, parang walang nangyari. Pero sa'kin hindi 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 magiging plantsado hangga't di ko naririnig ano yung nangyari sa'yo. Gusto ko may may clarity. Nung hinatid ko na siya, dun lang talaga kami nakapag-usap na, "Alam ko yung pagkakamali ko," sabi niya, na hindi dapat yung mga nasabi ko kasi bugso daw ng damdamin niya, ganito. Sabi ko, "Okey na yun, Mi. Tapos na yun, kalimutan mo na, move on na tayo. Kasi kung magde-dwell lang tayo sa past, hindi tayo makaka-move on, eh. Kumbaga para kang nagcha-cha-cha, atras abante.
Let go, sabi ko, "Let go na." Sabi ko, yun lang natutunan ko na magpatawad, humility, ipasa Diyos mo na lahat kung ano maging plano ng Diyos, yun na lang sundin natin. Okey naman, ah, after that na naging okey na. I I mean nagtuloy-tuloy yung yung yung, ah, sa pamilya namin na maging maayos. So, thankful ako masaya yung Christmas pati New Year and it it's about yung reconciliation ng family namin. So yun lang, eh, sorry, ah, naiyak <chuckles> pagka ano.
Pati ngayon tuloy yung communication with the
Sa daddy ko, oo. Tomorrow magkikita kami ulit, ah, tuloy-tuloy na talaga tine-text ko sila lagi na sinasabi ko, ah, niyayakap ko sila, lagi ko silang pinagdadasal, gan'to. Si mommy, si mommy naman nakakatuwa kasi, ah, nagbabasa na ulit ng Bible. So, iba na rin yung outlook niya. So, pero minsan nandun pa rin siyempre bumabalik sa naiisip niya. Sabi ko, "Wag na," sabi ko, "gawain ng demonyo 'yan, tanggalin mo na 'yan," sabi ko. "Basta move on ka na," sabi ko, "Look for the brighter side," sabi ko, "Positive na lang." Oo nga, oo nga.